Start na tayo ng video natin dito sa may Santa Cruz, Laguna. At nandito ako ngayon sa kahabaan na National Highway. Uh, from Dasma, dito na ako tumigil kasi may nakita akong ganito. Kung makikita nyo, Casa at Tigo. Yung mga, ano tawag dyan? Nakalimutan ko. Yan, yung mga nakasampay na yan. Yung mga nakasampay na yan. So ngayon, malapit na tayo sa Historical Eye ng Laguna. Nasa ano na lang siya, twenty-six minutes ayon kay Google. Then after this, punta tayo na Pilgrim. So tinanghali na tayo kasi undecided pa ako kagabi kung tutuloy pa ba dito. Ano tayo ron? Alright. Let's go mga kamoto. Alright. Oh, hindi ko na naman nailak yung ano ko. Helmet ko. Daanan natin yung mga hot spring, eighty-eight hot spring. Tulad nun. Ayan, Luisiana, Pagsanjan, Santa Cruz. Diretso na to. Kasi nyo yung galing. Oh. Ayun, kapis pala. Gawa sa kapis. Naalala ko na. Bilis ko nakalimutan kanina eh. Sinabi ko pa kapis. Pila, Poblacion, Santa Cruz, Pagsanjan. Diretso lang Santa Cruz. Kanan to eh. Ah, meron tao. Nasa nakatingin. Sarap manakbo sa ganitong kalsada. Yung kaliwat kanan, may mga puno, ganyan. Oh. Diba? Ang lilim, tsaka ang lamig. Panahon na ng melon ngayon, summer na eh. Pasok na tayo sa bayan ng Santa Cruz. Ganyan natin, maganda yung ganyan. May checkpoint. Para nasa gano'n, safe ang mga motorista. Wala naman tayong dapat ikatakot kasi meron naman tayo dokumentong hawak, lisensya, di ba? Dito na tayo sa mga Pagsanjan, the tourist capital of Laguna. Mga moto, nandito na tayo sa Pagsanjan Historical Park ng Laguna. Andun siya. At nakapagpaalam tayo dito kay Kuya na makapag-park dito. Maganda lang pumayag si Kuya. At least maganda-ganda yung pwesto natin para makapagpalipad. Ayun si Kuya, nasa taas, ipaalam tayo. Lumang bahay din, ang kailangan ng ano, restoration. Ang kinaganda sa mga ganitong bahay, lumang bahay, eh, yung bakuran ng luwag, yun ang namimiss ko, yung may sarili kang bakuran. Pwede kang pahinga sa gilid, maglagay ng habok sa puno, relax, kape, tapos habang nagkakalikot ng motor mo, di ba?
Ang Pagsanjan Arch o kilala rin bilang Puerto Real o Real Gate noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol at Amerikano, nayari o gawa sa adobe at apo. Ito ay makasaysayang pintuan sa bayan ng Pagsanjan, Laguna. Itinayo taong eighteen eighty-seven hanggang eighteen eighty sa pangangasiwa ni Padre Fray Cipriano Bac at Padre Miguel de la Puente. Ang arko ay itinayo ng mga taga-Pagsanjan upang ipahayag ang pasasalamat sa patron na si Señora de Guadalupe. Nagsisilbing arko sa bukana ng Calle Real patungo sa bayan ng Pagsanjan. Iilang natitirang arko na ginawa sa panahon ng mga Espanyol na isinaayos noong nineteen seventy-two hanggang nineteen seventy-five at taong two thousand fourteen hanggang two thousand fifteen.
Mga kamoto, ito yung likuran niya. Ayan o. Yan ang likod. Stop tayo sandali. Dito sa kanyang likuran. Ayan. Mapapansin nyo mga kamoto, maraming mga lumang bahay. Ayan o, ang dami pong mga lumang bahay. Tara, tingnan natin dito. Kaya pansinin nyo mga kamoto, kaliwat kanan to. Yung mga lumang bahay na ang bintana ay gawa pa sa kapis. Ayan, kaliwat kanan. Ayan o. Oh, ito, oh, tulad dito. Parang ano, inabandona na. Wala na ata nakatira. Di ba? Dito tayo sa may tulay. Ah, ito, may karera. Tumigil muna tayo dito sa may tulay kasi merong karera ng mabangka. Ayun siya, mga kamoto. Ayun, oh. Tayo sa isang bridge ng Pagsanjan. Bangkero Festival nila ngayon dito. Uh, pero pagtanong ko si Kuya, pwede naman daw tayo pumunta ron. Malapit doon sa... Ayun, nandun sila kasi nandun ang starting point ng festival. Ayan sila. Oh, di ba, Astig? Sarap naman yan. Siguro puntahan natin doon.
Mga kamoto, dito tayo sa ano, may gulo tayo. Ayun, daming tao. Tapos na ba, kuya? Ay, yung karera tapos na? Ah, gano'n. Tanungin natin si kuya. Kuya, kuya, pwede mong tanong, bangkero ka? Pwede kita tanungin kahit konti lang. Tungkol lang dito yung ganap niyo rito. Jerry, Kuya Jerry kasama natin dito sa Pagsanjan. Ah, anong oras kayo simula? Kanina pa?
Bali, inantay lang po si Mayor.
So, anong buwan lagi ginaganap tong, ang tawag dito? Bangkero Festival.
Bangkero Festival. March po talaga.
March.
March. Minsan na first week ng April.
First week ng March. Ah, gano'n. Ah,
Depende po. Kung kasi magbobotohan kaya medyo
ah, kaya napaaga lang ngayon.
kalimitan po dyan na last week ng March to first week ng April. At nandun po sa dalawa.
Ah. Saan nagsisimula yung, ano, yung starting point na, ang tawag dito, ng karera?
Karera po. Bali dito po.
Dito lang, tapos,
Opo. Tapos sa uh, all the way po yan, mga siguro mga eight kilometers po yan ng buong ikot po.
ah, ikot. Ikot. Ah, gano'n.
Punta po ng boundary ng Calumban, tapos sa uh, papuntang uh, what, ano po, dito lang po sa may Paradise po, uma na right.
Ah, oo, dyan lang. Sa may bungad, oo.
Tapos ikot po ulit papunta dito.
Pag ganun. Ah, pag ganun pala to.
Dito po ang finish line.
Ah, okay.
Kaya medyo malayo.
Ah, tapos na pala. Bali,
Apo, ah, may mga ano pa naman niya, mga palarong barkero po.
ah,
Mga siguro mga swimming, may Opo, pupunta ron tsaka pabalik.
ano yun? Paunahan din ng swimming? Ah, ah, pag ganun lang sa kabilaan. Kabilaan lang.
May mga tug of war po ng bangka ulit.
Ah, talaga? Jerry, salamat ha. Maraming salamat sa pag-ulat.
Thank you po, sir.
Ah, thank you.
So, hindi na tayo nagtagal doon. Nagpalipad lang ako sandali ng drone kasi napakalakas yung hangin. Tinulak na si Jerome. Medyo ano ba tayo? Kaya nang ating nasaksihan, hindi natin naasahan na may uh, Bangkero Festival sila. So, hindi na natin pinanood yung ibang games nila at hindi rin natin naabutan yung karera ng bangka kanina kasi kanina pa daw nag-start yun pagdating ng kanilang mayor. So ngayon, punta na tayo na Pilgrim Eco Park Resort, ang ating second destination. twenty-three minutes mula rito. Let's go! Sa mga sa mag-boat ride, maraming station dito na pupuntahan nyo. Dito na tayo sa Pilgrim Dreams, Luisiana, at nandito sa kanan ko yung nagtitinda ng bibingka. Mamaya titikman natin yan. Pasok muna tayo. Ito na siya guys. Pilgrim's Dreams, Luisiana.
Tanong tayo sa guard. Kuya, day tour lang.
Yung harap po ng fountain, sir.
Thank you, sir.
Ano lang, day tour lang?
Saka lang.
Oo.
Okay. Pasulat ako, sir, ng waiver.
Uh, nagpila po na tayo ng waiver.
three hundred, sir.
Weekdays, Monday to Thursday, two hundred. Then pag weekends is Friday, Sunday, three hundred. Ito na sa loob, Dream Falls, Spring Pools, Heart of Jesus, Dream Pools, Cave Pool. Okay.
Number sa lobby, sir, akyat kayo ng hagdan, pyramid. Right side, madadaanan niyo yung helicopter helipad.
Okay.
Sa guard, declare niyo resibo binayaran niyo sa amin. Sa rotonda, Dream Falls ang signage, another Dream Falls signage, pababa. Sa time of hagdan, pababa ng waterfalls.
Dito ako mag-start.
Sa guard, declare niyo resibo binayaran niyo. Tapos, sa Dream Falls ang signage, another Dream Falls signage, pababa. Stand up hagdan, pababa.
Okay.
Ito, under construction. Sa falls, thirty-five feet mandatory ang life vest. No life vest, no swimming. In front of the falls, kasama yung binayaran niyo. Kasama sa binayaran niyo yung spring pool.
Mm-hmm.
Hanggang five P M lang din. And then Heart of Jesus. At saka ito pong Dream Pool.
Dream Pool.
Dito naman yun.
Dito lang siya.
Ah, dito sa may uh, flower, straight ahead. Pangalawang building, white. Left side, hagdan pababa.
Mm.
Dito rin kayo pwede mag-shower. Okay? Hanggang five P M lang.
Ah, thank you.
Thank you.
Ito yung ating mapa. Wala nang tour guide. Ayan siya. Dream Falls, Dream Spa, Helipad, Zipline Tower. Oh, pataas. Grabe. Oh, pero mas okay na to. Isang kilometro. Grabe.
Dito pala sa loob, meron na nagtitinda ng bibingka, buko, tatlo isang daan to tubig bente. Ah. Saan yung ano? Ah, dito, Dream Falls. Forest Camp, pakaliwa. So dito tayo. Ayun sila kuya, nagtitinda ng fresh buko. Ngayon, pababa naman tayo. Huh. At ito mamaya pabalik. Sana kasi pwede pasok yung motor eh. Baka taga rito. Oh? Hindi taga rito? Ah, pwede pala. Kung alam ko lang eh. Ayon sa salubong natin, pwede nyo ipasok ang motor. Pero mas maganda siguro, itanong nyo na lang sa receptionist. Kasi ako hindi ko na itanong kung pwede nga ba talaga ipasok yung motor. Ito yung mapa. Ayan. Kaso labo. Ayan, may mga motor nga. Ayan, dito na nagpark ng motor. Pero parang mga taga rito to. Kuya, pwede ba dadalhin yung motor dito? O, pang empleyado yan. Ah, empleyado. So, mali sila ate. May swimming pool dito. Tapos may ginagawang cottage. Kahit naman, nasaan ka na? Dream Falls. Ayan, may C R. C R dito. Dream Falls doon. Forest Camp, kaliwa. Dito tayo kanan sa Dream Falls. Ay, may swimming pool oh. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Stig. Marumihin nga lang siya kasi gawa ng sa dahon ng kawayan. Alright, ito na yung falls. Dito naman tayo sa taas para makita natin yung view mismo sa taas. Ah, ginawa na talaga siya ng hagdan. Ah, ah, uhaw na uhaw na ako. Uhaw na uhaw na ako. Ayan. So meron ding cottage dito sa taas. Ganda rin pumuesto. Di ba? Ayan. Eh mga kamoto, dito na tayo sa ibabaw ng falls. Ito yung pinakaibabaw. Pero hindi ako sigurado kung pwede maligo doon. Ayan. Yung mga tao. Yung mga nagpicture-picture din. Ayan. Dito muna tayo. Tignan natin to. Oo, diba? Andito tayo sa ibabaw ng falls. May A T V oh. Ang mga kamoto, dito ako ngayon nakatayo sa pagitan ng falls. Dito sa pinakataas, nandun yung falls. Tapos nandito tayo nakatayo ngayon. Mababaw lang siya oh. Siguro may part na malalim. Tapos dun, malinis. May mga ano pa ron. Anong tawag dito? Kubo. Fresh buko juice tayo mga kamoto. Parang nananadya ka kuya. <laughs> Oh, binigla ko talaga. Nakyat ko na abot. Bibiyak na ni kuya yung ating buko para kain ng laman. Ah, gusto mo? Oh, sawa ka na rito. Ginawa tayo ni kuya ng kuya kutsara. Maano na siya, makapal na. Pero tama lang kita ang buko salad. Ah, kain tayo mga kamoto. Mm. Mm.
Hmm. Tayo sa labas ng Pilgrim. Tapos dito sa mismong tapat ng Pilgrim, meron dito tindahan si ate, nagtitinda ng bibingka. Ito, gawa nila. Tatlo, one hundred. May kasama ng basket. Oh. Diba? Ang cute, oh. Gawa rin nila yan. Gawa mo rin to, te. Ang cute, ah. Tsaka talagang bagong luto yung isi-serve mo. Ah. Ayan si ate. Ano pangalan mo, te? Meds. Si ate Meds, siya yung gumagawa ng bibingka rito. Paglabas mo lang o pagpasok mo ng Pilgrims, meron ng mabibilang bibingka. Sarap yan. Ano siya, te? Ah, talagang gawa sa ano, buko tsaka bigas, pinaghalo. Yung ordinaryong bigas o malagkit? May malagkit din. Ay, rito kay ate. Tsaka kumain ng bibingka niya. May kape. Sakto. Parisa ng kape, no, te? Ilang kape mo? three in one? Walang barako? At andito na ang ating bibingka. So, yan. Ah, yun yung mga kamoto. May basket pa. Kainin na natin ng isa. Tapos yung dalawa, pasalubong ko na lang sa ating anak at nanay. Kain tayo mga kamoto. Tapos natin ng kape.
Te, thank you! Ayun, okay na tayo. Watching na tayo. Ayun na nga, katatapos lang natin magkape, uh, kumain ng bibingka. Napakasarap niya kasi hindi siya gawa sa harina. Mga kamoto, hanggang dito na lang natin tatapusin ang ating video. Salamat sa inyong oras, sa inyong panonood. Uh, hanggang sa susunod na video, ride safe!